Sa sobrang katipiran ko, ito yung nangyari sa akin. Sana hindi ko na lang ginawa. Sana hindi ko na lang... Ay, nakakahinayang talaga. What's up guys? Welcome back to my YouTube channel. This is LFU. And today ay hindi ko na mapigilan yung sarili ko na magkwento dun sa karanasan na aking naranasan this week lang. So wala pa siyang isang linggo na nangyari na tinanong ko yung sarili ko, deserve ko bang ganunin sa halagang ganito? So ano ba yung sinasabi ko? Panoorin mo, samahan mo ko sa video ito. Kung tama ba itong nararamdaman ko, paki-validate naman. Kasi minsan, tinatanong ko na rin sarili ko, tama pa ba itong nararamdaman ko? Tama pa ba ito? Yung tipong wala akong ibang mapagkwentuhan. Kung may mga kaibigan ako pero mas gusto kong sabihin sa inyo to, makapagkwentuhan sa inyo. So, paki-validate naman, mag-comment ka dyan kung ano ang inyong insight at mararamdaman sa ikukwento ko sa araw na to na aking pinagsisihan na sana wag mo nang tularan. So, ito na nga yung nangyari. So, February 18, nag-avail ako ng CapCut na Pro. Kasi ang dami kasing mga features sa Pro, di ba? Alam niyo yan, mga CapCut users na gusto kong mapaganda yung video quality ng aking mga reels, ng aking sa YouTube, sa Facebook, or sa TikTok, para lang may mga manonood ko is syempre engaging yung mga videos. Pag-i-edit man lang, ganyan, yung mga text, mga font. Kagustuhan ko nga magtipid, eh nahook ako dito sa mga Facebook marketing na tinatawag. So, February 18, ikukwento ko na, sabi niya, ano po ba ang gusto niyong i-avail? Sabi niya, ano po ba, may 3 months, may 1 year. Siyempre, dun ako sa safe na pang 3 months lang. So, 199 lang naman yung aking in-avail. Pero, ito yung nangyari. Ito yung natanggap ko na 199 dahil nagtipid ang lola nyo. Sabi ko, sent na po, how ma-access. So, yun sabi ko, how ma-access. Sabi niya, pa-wait ma'am. So, nag-wait ako. Nag-wait ako until maging 1 hour na yung paghihintay ko. Parang sabi ko, hindi na normal yung paghihintay ng isang oras sa isang customer sa Facebook. Kung kayo yun, anong iisipin nyo, di ba? 1 hour na kasi. Sabi ko, 1 hour na eh. Pag di nabigay, report ko to. <laughs> Siyempre, mandar na naman yung pagkamataray ng lola nyo, ng teacher nyo, pati GCash mo. So, uminit ang ulo ko 1 hour, wala siyang in-explain kung bakit kailangan ko mag-wait, anong dapat kong i-wait. Kasi typically, di ba, pag bumili ka, kailangan maibigay na sa iyo. Hindi naman ora mismo. Kung wala man yun, dapat sasabihin nila, ma'am, wait po kasi ganito, kasi pinaprocess pa po yan, meron pa pong process na gagawin, may verification, blah, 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 blah. So, wala siyang sinabing ganon. So, nag-isip ako ng kakaiba, kasi wala siyang ganon sinabi eh.
Sabi niya, nasa meeting po kasi ako, ma'am. Tapos sinend niya yung kanyang FB account. So yan yung pangalan niya. Mukha po bang scammer, ma'am? Sabi ko, ano na, baka scammer ka, ang tagal. Normal lang yun na mag-isip ang isang customer na tulad ko dahil 1 hour akong pinaghintay. Kung kayo yun, syempre, di ba, mag-iisip ka, teka, baka scam to. And normally, sa mga Facebook account na ganyan, di ba, talagang puro marami, talamak ang pag-scam. So, pag di nyo binigay, re-report ko to, pati GCash mo. Sabi niya, nasa meeting po kasi ako, ma'am. Sinend niya sa akin yung FB account niya. Ang sabi niya, mukha po bang scammer? Chinek ko nga ano niya, legit naman. Sabi ko naman, nag-explain naman din ako, nakakadala na kasi. So, nakakadala, may mga types na kasi, hindi man ako yung na-scam, may mga kaibigan ako na-scam, naglabas sila ng malalaking pera, like mga thousands, pero walang dumating na pinaibigay yung inavail nila. Kindly wait na lang po ng access, no rush order po. E di kung sinabi niyo yung umpisa pa lang, hindi ako ganun na rush. Bay, wala ho siya sinabi. Nagpa-send ka agad, di pala maayos service niyo. Yun ang sabi ko kasi parang umano na yung ulo ko dito eh. 1 hour na ako naghihintay. Nagkataon po out daw yung mga virtual assistants niya. Tapos eto na, ma'am, paano po madedefine na di maayos yung maayos, yun po ba yung di agad maibigay ang access ay hindi na po maayos? So parang, ba, pumatol to ah. Sinabi ko lang, may I ask ilang oras ba? Sabi ko, ilang oras ba maghihintay? Hindi ko naman alam na abutin pala ng 1 hour yung paghihintay ko. Hindi nyo man lang kasi sinabi. Sana piniem nyo ko agad na it will take an hour to process. So sinabi ko naman yun. Ilang hours ba need maghintay? Ganun ba katagal yan? So hindi siya nag-explain. Sabi ko, di ba normally naman pagka ganun, ako may business ako pag nade-delay. Noon, sasabihin ko, pasensya na po, humingi po ako ng sorry. Ito nga sinabi ko sa kanya, imbis na humingi ka ng pasensya dahil sa kulang na info nyo, pumapatol ka pa. Eh, pakibalik na lang yung binayad ko para sa iba na lang ako mag-avail kung ganyan kayo makapag-usap sa client ninyo. So, nainis na ako dyan. Ma'am, asan po dyan yung pumatol ako sa inyo? Sabi ko nga po, nasa meeting ako. So, gumano na siya. Mainit lang po ulo nyo. Ikaw po ang hindi maayos makipag-usap na. Diba? So, parang pinoprovoke ka na wag ka na lang mag-avail, ganyan. So, waited. Sabi ko, waited. O gaya niya, kako, pumapatol ka na. Sinabi ko naman na nasa meeting po ako. Nagkataon lang daw na nag-out daw yung mga VAs niya. Mas lalong tatagal, ma'am, eh di naman ikaw pinapatulan, ikaw yung nagpapahaba ng usapan at galit. So this time pa, sabi ko, pumapatol ka pa. Scammer ata tong kausap ko.
So, dun pa lang, diba? Dun pa lang sinabi ko na scammer ata tong kausap ko. So, nainis na ako dito sa kausap kong to na ang tagal ibigay, ganito pa, pumapatol pa, parang hindi ganito makipag-usap ang isang mga may mga business. Tama ba? Scammer ata tong kausap ko, di naman ganito makapag-transact. Ito pa yung sabi niya, alam mo naman ma'am, dito ako nainis eh. Alam mo ma'am, teacher ka pa naman din. Dapat po ma'am, yung sinasabi mo na huwag makipagtalo, comply mo po sa sarili mo. Ano ba pinag-uusapan <laughs> dito? May personal pa ba itong galit sa akin? Sinabi ko naman na nasa meeting ako, di na humaba pa. Eh, dapat pala yung una pa lang, di ba? Sinabi niya na magtatagal. Natural, 1 hour na ako naghihintay, wala pa, di mo ako masisisi dahil na-scam na ako. Ganyan, mga lines din nila. Last PM ko na to until 7, wait ko. So, yun nga, naghintay ako ng ilang oras, 2 hours to be exact. At na-send naman. Kaya lang, after less than a week, ay hindi ko na ma-access yung kanilang binigay na account sa email. Hindi ko na ma-access dahil daw sa paulit-ulit na pag-access, may ganun pong sinabi eh. So, ibig sabihin, yung account na binigay nila sa mga client nila ay pare-pareho. Pag po yan, ay paulit-ulit na in-account sa iba't ibang cellphone, syempre madedetect po yan ng CapCut. Imbis na makatipid, lalo akong napamahal. So, nainis ako, sa halagang 199 pesos, gaganunin ako ng taong yan. Hindi ko siya kilala personally at hindi rin niya ako kilala personally. Para pagsabihan ng gano'n. For only 199, sabi ko nga sa isip-isip ko, di sana nag-avail na lang ako ng pro directly doon sa CapCut. Lesson learned talaga. Pag may budget, bumili doon sa legit. So, nagsisisi ako dahil lang doon sa 199 na wala pang isang linggo ay hindi ko na ma-access. Ingat sa pag-avail, lalong-lalo na dyan sa Facebook. Ang dami, talamak ang mga scammer. So, doon pa lang sa ganung pakikipag-usap niya sa akin, medyo na nag-isip na ako, eh, ganito ba ang, ganyan ba ang makipag-usap sa mga client, ma'am? Diba hindi ganun makipag-usap ang business-minded na tao? Isipin niya ang bawat client ay mahalaga. Lalo na kapag may fault. Bilang 1 hour mong pinaghintay yung client mo, tapos gaganunin mo, ganyan yung kung ano pinagsasabi mo. Ganun pa lang, red flag na. Sana dun pa lang, nag-isip na ako. But actually, in the first place naman, eh, sa una pa lang nag-isip naman ako na Mukhang scammer nga to. Pero tinuloy ko na, nakabayad na ako. Sabi ko, 199 lang naman eh. Saka magaganda yung reviews. Pero hindi ko napansin, scrolling dun sa kanilang page, ang dami rin palang nag-angry. May mga nag-comment pa nga na nagbayad siya pero hindi niya ma-access. So ako, na-access ko naman na halos isang linggo. At ayun nga, hindi ko na siya ma-open. So ang ginawa ko, bumili na lang ako ng Pro mismo sa CapCut. So lesson learned, wag na wag na kayong mag-avail sa mga yan, sa Facebook na yan, yung pangako nila na 3 months na magkakaroon ng access sa Pro, sa CapCut, is hindi naman, 1 week lang halos ang tinagal. So yun ang aking napagsisihan, na hinding-hindi na bibili. So ma'am, 199 lang, ang dami mong kuda sa buhay. <laughs> So hindi yun yung point eh. So i-detect nyo agad kung scammer yan. Kung scammer yan, huwag na kayong masyado makipag-usap. Ang totoong may-ari ng isang business, hindi po ganyan makipag-usap. Mahulumanay po at iniintindi ang feeling ng mga client nila, mga customer nila. So lesson learned sa lahat ng nanonood dyan. Imbis na makatipid ako ay gumastos pa at na-stress din ako nung araw na yun kasi parang dinamdam ko yung mga sinabi niya ganun, which is wrong, dapat hindi. So wag na wag na, X na ang bibili sa FB Market. Kung meron man mga legit, edi congrats sa'yo. Pero kapag ka na-scam ka rin, eh, lesson learned na lang sa atin. Bumili lang sa legit talaga. So maraming salamat po sa kwentuhan. Kung ikaw ay nakaranas ng mga ganitong klase, paki-comment naman dyan sa baba ang iyong mga experiences. At nawa ito ay magbigay ng warning sa inyo, sa mga nanonood dyan, na never ka nang mag-avail ng mga katulad nito. Thank you. Ingat ka palagi. I love you.